Sino magpabili ng bigas? Ayan, daming bigas. Ayan. Ito. Bigasan dito sa Intercity. Daming bigas, guys. Ayan. Sino yung magpahatid dyan ng bigas? Minimum of three sacks. Tatlong sako. Malapit lang sa bahay.
Salamat, kuya.
Ayan. Ang daming bigas.
Dito pa sa kabila, oh.
Ayan. Bagsakan kasi ito ng bigas sa Intercity, Bulacan. Kailangan bumili kayo yung madami na kasi sayang yung ano eh. Pamasahe nyo. O, ayan o. Ang daming bigas, no? Yan guys. Dami. Pauwi na kami. Tapos na kasi kami. Tapos na, tapos na ang inyong lingkod.
Bye.
Yan, pauwi na kami guys.
Sige.
Daming namimili. Bye! Uwi na kami.
Daming bumibili ngayon ng bigas, ano?
Tapos na kami mamili ng bigas. Ayan. Yung mga gustong ano mamili.
Doon pa sa ano, sa likod.
Yung gusto magpasabay, oh.
Mga minimum of, ano.
Dito. Kahit tatlo. Oops! Okay na yan. Okay na. Atong ablihan. Ayan. Madami na kaming bigas. Jasmine, impas. Jamaica! Halika, wala kami tulong. Dito kay tulungan. Diri ba? Ay, pag-arsa. Hi, biya kay kape, hi. Na-hi si ate. Okay na na, diha. Doon na. Bali-bali. Ha.
Inaano kami kasi din.
Ha?
Inaano sige.
Wala na gani.
Eh, Macarena. Ah. Eh, Macarena, Macarena, Macarena. Min radio.
Ouch!
One, two, three.
Baka makita ang kagwapa ni ate. Na-stress ka bag pinaka-live si ate gamay ka? Sige na. Anak.
Yeah.
Isa sa imong lubot, anak. Dihan lang mo.
One, two, three.
Tigilid ka, tigilid.
Okay. One, two, three. Oh, galing ni ate, oh. Lalaki na yung braso ni ate.
Tabi ka dyan!
Wala na?
Wala na.